Nakalunok ng krus ang isang sanggol sa Peru. Sumailalim siya sa komplikadong operasyon. Panoorin yan sa report ni Maeanne Los Baños.
Sa x-ray na ito, kitang-kita ang krus na nakabara sa lalamunan. X-ray yan ng 10 buwang gulang na babaeng anak ni Marie Carmen Rosas ng La Libertad, Peru. Tila nahihirapan daw ang kanyang anak kaya dinala niya ito sa ospital. Dito na nakita ng mga medical staff na mayroong krus sa lalamunan ng bata. Hindi naman maipaliwanag ng nanay kung paano ito nalunok ng kanyang anak. Sumailalim sa operasyon ang sanggol. Makalipas ang ilang oras, successful na natanggal ang krus.
Procedimiento estuvo un poco complicado, ya que se trataba de un
Komplikado ang procedure, lalo't nasa gitna ng lalamunan ang krus. Nahirapan kaming hugutin ito sa simula ng operasyon, pero makalipas ang ilang beses na subok, natanggal din namin.
Agradezco a los
Nagpapasalamat ako sa mga doktor. Isa itong regalo, blessing at milagro.
Kasalukuyan ang nasa mabuting kondisyon ng sanggol. Nagbabalita mula sa frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.